Magandang araw Pilipinas, magandang araw mga ka-weather. Narito po ang weather update ngayong araw para sa November eighteen, two thousand twenty-five. Tutukan natin ang lagay ng panahon sa buong bansa mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kasama ang forecast ng temperatura, ulan, hangin at sea conditions. Kung nagustuhan mo po ang mga ganitong updates, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Sali mo na din na share. Tara, simulan na natin. Ngayong araw, mayroong cloudy at partly sunny conditions at posibleng bumuhos ang ulan kaya manatiling nakaantabay sa lahat ng detalye. Ngayong araw, inaasahan ng mostly cloudy sky sa malaking bahagi ng Pilipinas sa umaga hanggang tanghali. Medyo malamig ang simoy ng hangin lalo na sa hilagang Luzon. Sa tanghali at hapon, sisilip ang araw sa mga ulap at mararanasan ang mainit na temperatura sa urban areas. Sa umaga, twenty-four to twenty-five degrees Celsius at sa tanghali at hapon, aabot sa thirty-one to thirty-three degrees Celsius. Sa gabi naman ay bababa sa twenty-four to twenty-six degrees Celsius. Ang kombinasyon ng init at cloud cover ay maaaring magdulot ng humid feel sa mga city centers. Kung may outdoor activities, mainam na gawin ito bago magtanghali. Mga ka-weather, rain chances at scattered showers po ang mararanasan ng buong bansa. Bagamat general fair weather sa ilang lugar, may posibilidad na scattered rain showers o isolated thunderstorm lalo na po sa Visayas at Mindanao. Dito sa Luzon mga ka-weather, sa hilagang bahagi ay makakaranas ng cloudy skies at mahinang ambon, particular na po sa Cagayan at Isabela. Central at Southern Luzon ay partly cloudy pero may localized rain sa hapon. At dito naman sa Visayas, especially dito po sa Eastern at Central Visayas ay posibleng makaranas ng mahinang ulan o light thunderstorm depende sa development ng localized clouds. Sa Mindanao area naman, especially po dito sa may Caraga at Davao Region ay mataas ang tsansa ng thunderstorms at iba pang bahagi ng Mindanao ay partly cloudy. Ngunit hindi ligtas sa isolated rain showers. Ang wind and sea condition naman mga ka-weather, para sa ating mga kababayang nasa baybayin at dagat, moderate ang hangin sa Luzon, Visayas at Mindanao. At ang direksyon ng simoy ng hangin ay mula silangan hanggang timog silangan. Sa dagat, katamtamang alon sa baybaying dagat at medyo maalon sa open waters. Mga maliliit na bangka at mangingisda, mag-ingat sa posibleng alon at sudden rain lalo na sa hapon kung may localized thunderstorms. At mga ka-weather, ang U V index and safety reminders po mula dito. Ngayong tanghali, mataas ang U V index sa ilang lugar kaya mainam na maglagay po ng sunscreen o sunblock. Magdala ng payong o sombrero At uminom ng maraming tubig upang maiwasan ang dehydration. Sa gabi naman, maaaring bumaba ang temperatura sa twenty-four to twenty-six degrees Celsius, kaya kung lalabas, magandang may light jacket o damit panakip. So ayan mga ka-weather, yan po ang kabuang weather update para sa November eighteen, two thousand twenty-five. Manatiling alerto sa posibleng pagbabago ng panahon, lalo na kung may outdoor activities o paglalakbay. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-turn on ang notification bell para sa araw-araw na weather update sa Pilipinas. At ito po ang The Weather Update. Ingat po kayo at magandang araw sa inyong lahat.